Hello, kakusina! Kumusta? Halika, samahan mo akong magluto ng chicken. Wala akong ibang maisip na paraan kung paano ito lutuin. Napakamahal ng carrots at patatas. Nako, ito na lang ang naisip ko. Konti lang ang ingredients at masarap pa. So, bumili ako ng pitso. Ayan, pitso ba ito? Correct me if I'm wrong, ha? At hiniwa ko lang ng dalawang cuts ang bawat piraso para manuot mamaya ang flavor. Ngayon, maghahanda na tayo ng pang-marinate. Kakailanganin natin ang soy sauce, asukal, brown or white, crushed black pepper, powdered black pepper, oyster sauce, at saka garlic, ano, garlic, pwedeng chopped, minced, basta maliliit na pagka-cut. At nag-toss na rin ako ng sesame seeds, yan, at inihalo ko dito. Yan lang, kakusina. At saka, i-marinate na natin ang chicken. Kung nagmamadali ka, pwedeng 15 to 30 minutes. Pero kung advance mo naman itong gagawin, pwedeng overnight. Ilagay mo lang sa ref. Ayan. So, i-cure lang natin ito. Ayan, masa-masahin. Yan, masahiin. By the way, <laughs> masa-masahin. Masahiin. At i-marinate natin ito. Yan. After 30 minutes, naghanda na rin ako ng pangprito. Medyo maraming mantika ang aking nilagay para naman hindi masunog agad at maging pantay. Pinaligo-paliguan ko na rin, ano, ng mantika para mas pumantay pa ang pagkakaprito. By the way, binalibaliktad ko ito, ha. Maraming beses ko itong binarobaliktad, binarobaliktad, waray na yan. And then hinango ko. Siyempre, tatanggalin natin ang mantika, ilagay natin dito dahil meron pa tayong gagawin. Ibalik na naman ang chicken at syempre yung ating marinade sauce ilalagay natin. Isi-simmer natin ito ng 5 minutes, tatakpan natin. And then after 5 minutes, ayan, baliktarin ang chicken. Ganun lang. By the way, naglagay ako ng konting tubig dito, about 1/4 cup, ano, para mas maluto pa ang chicken. And then after 5 minutes na naman, naglagay na ako ng melting cheese. Ayan. Ito yung talagang nagpapasarap. Nako. Dapat meron ka nito. Pero syempre, the best pa rin yung marinade ko. O, di ba? Nako, napakasarap nito, kakusina, kaya i-try nyo na talaga ito. Yan, 1 minute pa yan para matunaw ang cheese. Ayan, kakusina. Naku, bagong recipe na naman. Maraming salamat sa panonood at saka i-try nyo ito. Sobrang sarap at mag-e-enjoy kayo. Maraming salamat.